Kamusta po kayong lahat ulit? Alam niyo po, napakaraming pinagdadaanan ng ating bansa, ng buong mundo. May pumasok na bagong kalamidad, pero ang Pilipino ay nananatiling matatag, nagmamahalan, nagkakaisa, at laging nakangiti. Kaya I'm proud to be a Filipino.
Yeah! Yeah!
At gusto ko po sana sabihin sa inyo, alam niyo po nung araw, isa lang din po ako sa mga kagaya niyo. Nanonood po ako ng mga aking iniidolo. <laughs> Hindi kami mga singer pero gagawin namin ang lahat para mapakinggan kayo. Nung araw, nanonood lang po ako dyan, sa gilid-gilid. Nakikisigaw, nakikipalakpak, at humahanga po sa mga hinahanga kong artista. Pero sabi ko sa sarili ko noon, ang pangarap ko lang magkaroon ng maayos na buhay ang pamilya ko. At gagawin ko ang lahat. Kaya lahat ng klase ng trabaho ginawa ko. Nag-waiter ako, naging tricycle driver ako, naging janitor ako sa Canada, at kung ano-ano pang mga racket ang pinasukan ko, maitaguyod ko lang ang aking pamilya. Pero isa lang po, pinilit ko makapagtapos ng pag-aaral. Kahit hindi ako katalinuhan, kahit hindi ako ganun, natatarado ko, ang isang importante ay meron akong titulo. Kasi yun po sabi sa akin ng lola ko eh. Pag nakagraduate ka na, gawin mo na. Kaya pinilit ko makagraduate ng pag-aaral. Kahit na alam ko, kahit na alam ko na ang hirap, ang hirap lumaban, ang hirap makipaggitgitan, ang sikip, ang sikip ng oportunidad dito sa ating bansa. Kasi napakarami nating populasyon, pero napakaunti ng mga trabaho, ng oportunidad na meron tayo. Kaya maraming mga Pilipino, ninanais natin magtrabaho sa abroad. Alam niyo po ako, honestly, natak naka, nasubukan ko magtrabaho sa ibang bansa, sa Canada, for nine months. Nag-janitor po ako doon. Nag-housekeeping ako ng mga Canadian. Every Saturday and Sunday ang pasok ko doon. From Monday to Friday, janitor po ako. Pero alam niyo po, sabi nga ng maraming mga Pilipino, walang hihigit pa sa ating bansa. Walang hihigit pa sa lahat ng mga talento ng mga Pilipino. Alam niyo po doon, kahit hindi kataasan yung marka ng mga grado ko sa cards, pinag-aagawan ako. Kasi alam niyo po, proud na proud sila at believe na believe sila sa mga Pilipino. Kasi alam nila ang mga Pilipino, hard worker. Ang mga Pilipino, matiisin, matyaga at masipag. At unang-una, May pagmahal tayo sa ating trabaho at sa ating pinapasukan trabaho. May concern tayo sa trabaho na ginagawa natin. Kaya ko po sinasabi ito. Nung nandun po ako sa Canada, akala ko matutupad na ang lahat ng mga pangarap ko. Pero magkaiba po pala ang Canada sa Amerika. Kasi akala ko, pag nagpunta ka ng Canada, akala ko makakapag-T N T ka. Hindi po pala. Iba po pala yun sa Amerika. Sa Amerika, makakapagtrabaho ka ng under the table. Sa Canada, hindi po. Kaya napilitan ako bumalik ng Pilipinas para ayusin dito yung aking working papers para makapag, makapagtrabaho sa Canada, makabalik po ako doon. Tapos nung bumalik na po ako sa Pilipinas, pasensya na po kayo ha, gusto ko lang i-share sa inyo to. Nung bumalik na po ako sa Pilipinas, two thousand seven, hindi ko makalimutan, nag-apply ako sa isang casino bilang waiter sa isang casino. At nalaman noon ng mga kasamahan ko sa indie films, that time nung nag-janitor ako sa Canada, nag-aartista na po ako noon. May first movie na po ako noon na masahista na nilalaban sa international movie. At nakakuha na rin po ako ng Best Actor Award that time. Pero, ang sabi ko kasi, sa sarili ko, hindi naman talaga pag-aartista ang gusto ko eh. Ang pangarap ko, magka-, gusto ko magkaroon ng hanap buhay, kahit ano. Basta yung trabaho na alam ko na regular, yung mabubuhay ko ang pamilya ko at matutupad ko ang lahat ng mga pangarap ko. Kaya napaka-practical ko, hindi nasa, na, hindi nasa isip ko na kahit ano pa ang narating ko sa buhay o ano pa yung natanggap ko o naging artista na ako o nagka-award na ako na hindi, mag-aartista ako, ito ang pangarap ko, maging artista. Hindi po. Ang hinahanap ko talaga trabaho, yung regular na trabaho, yung trabaho na hindi ako mae-endo, yung trabaho na pag ginalingan ko, alam ko na may pupuntahan ako balang araw. Tapos po, nung nalaman ng director ko ni Brillante Mendoza na bumalik na ako from Canada, kinuha niya ulit ako sa isang movie niya na mas ano, um, Tirador. Ang settings po nun doon sa Quiapo. Mga ano po kami doon, mga snatcher, mandurukot, doon kami sa ano. Parang Tirador din, <laughs> parang ano rin po, Batang Quiapo doon sa ginagawa ko ngayon. Tapos nagkataon po na araw ng piyesta ng Nazareno that time, January nine, nung kinukunan namin yun. Eh sakto, deboto kami ng lola ko ng Nazareno. Nung sabi sa akin ng director ko, Ko, ang eksena natin, kailangan mahawakan mo yung Nazareno, kailangan mapagsiksikan ka dyan sa maraming tao. Sabi ko, Direk, may namamatay dyan. Sabi ko, di ba nagkaka-stampede dyan? May mga namatay na ng mga pagkakataon ng mga deboto ng Nazareno. Eh syempre, bilang artista, wala kang choice, wala kang iba kung di gawin yung ano inuutos ng director mo. Ginawa ko po yung inuutos niya sa akin. And then, hindi ko po inaasahan na mahahawakan ko yung Nazareno. Nung nahawakan ko yung Nazareno, two thousand seven, yun hindi ko makalimutan. Mula po noong two thousand seven hanggang ngayon, halos hindi na po ako natutulog. Kaya kung mapapansin niyo kung ba't kami lagi naka-shades, totoo po niyan, ngarag na ngarag po ang itsura namin. <laughs> Dahil hindi po kami halos natutulog dahil dire-diretso po yung trabaho namin. Samantalang po dati, lagi ko lang ito pinagdarasal. Ang sinasabi ko lang, basta bigyan niyo ako ng trabaho kahit ano, kahit hindi ako matulog. At ngayon, binigay po sa akin ng Diyos yun. Binigyan ako ng trabaho na lahat ng pinapangarap ko. Hindi ko nga pinangarap maging artista kasi sabi ko nga po, nung nagsisimula ako mag-artista, naranasan ko two A M in the morning, pinapapalitan ako ng direktor dahil hindi ako marunong umarte.
Sabi ko ng sarili ko, dahil napahiya ako sa marami kong mga kasamahan ng mga talent, sabi ko ng sarili ko, hindi ko nahahayaan na mangyari ulit sa akin to. Kaya mula noon, ginagawa ko, every time na nasa trabaho ko, inaaral ko. Wala ako doon sa tent para makipagkwentuhan. Nasa labas ako, nakikinig ako, tinitignan ko kung paano umarte yung mga artista. Hanggang hindi ko namalayan, hindi lang pala pag-arte ang natutunan ko. Dahan-dahan natuto na ako mag-direct. Dahan-dahan natuto na ako magsulat ng script. Dahan-dahan ngayon, nagpo-produce na ako. Ang layo na nung nangangarap lang ako dati na magkaroon ng trabaho na kahit ano. Tapos ngayon, sobra-sobra yung binigay sa akin ng Panginoon. Kaya ako sinasabi to, gusto ko mulatin ang mga ta-, ang mga mata ng mga Pilipino na huwag kayong matakot mangarap. Kasi sabi ko nga, kahit ngayon, pag tinanong niyo ako, hindi ako marunong mag-English. Bulol ako. Ang liit ko. Sa totoo lang, ngayon lang ako nagkaroon ng itsura kahit papano. Dugyutin ako. Pero, yung pangarap na, pinani-, na pinanghawakan ko, yung pangarap ko para sa pamilya ko, na yun ang pinagkakatibay-tibay ko. Dahil sabi ko, ako ang pundasyon ng aking pamilya. Nagpursige ako. Kaya hanggang ngayon, lahat, lahat ng pangarap ko para sa pamilya ko, lahat ng pangarap ko para sa akin, kahit papano, lahat yun nagawa ko na. Ngayon, siguro kaya ko sinishare to, dahil gusto kong i-share sa inyo, hindi man kayo mabigyan ng anumang bagay, isang, isang salita lang na manggagaling sa aking bibig, na sinasabi ko sa inyo na lahat tayo Pilipino, lahat tayo talentado, lahat tayo may mga talent. Iba ang Pinoy. Kapag nasa ibang bansa tayo, iba tayo. Sabi ko nga, hindi ko makalimutan, may mga pelikula kami na ginagawa noon. Ang halaga ng pa-, ng pelikula na ginagawa namin, worth five hundred thousand. Ang kalaban namin, mga Korean movie that time. Mga malalaking mga bansa kalaban namin, pero nananalo kami. Ibig sabihin, ganun kagaling ang mga Pilipino. Di ba, meron tayong mga, mga international singer na talagang kinabibiliban at hinahangaan sa international. Lahat tayo ganun. Ibang klase ang Pilipino. Kaya, sinasabi ko po na sana huwag tayong huminto na mangarap at magpursige sa buhay. Kasi lahat tayo ganun. At sana, habang nagsusumikap tayo at tinutupad natin ang ating mga pangarap, gusto ko lang i-share sa inyo na kaya nandito ang B D O dahil nila lumalapit po sila sa inyo. Gusto nila ipaalam sa inyo Kung paano nila tayo matutulungan. Kung paano nila matutulungan ang ating buhay. Alam niyo po, marami sa mga Pilipino, kagaya ko dati, takot na takot akong manghiram ng pera. Takot na takot ako pumasok sa bangko. Kasi pag nakakita ako ng magandang bangko, malamig, tas ang gaganda ng suot ng uniforme na nagtatrabaho doon, nai-intimidate ako, parang feeling ko hindi ko naman, hindi ako bagay doon. Kaya pumupunta ako sa Lingap. May lingap kami doon eh. Pero alam niyo po, nung nagtatrabaho na ako at natuto na ako magbangko, doon ko nakita at na-appreciate na yung pinaghihirapan ko at pinag-iipunan ko pala, doon ko masasabi na ang lahat ng pinaghirapan ko ay nasa tamang kinalalagyan. Kaya sana po, sa lahat po ng nandito sa atin, isa lang po masasabi ko, huwag tayong lu- matakot lumapit at magtanong. Nandito ang B D O Network Bank para tulungan po ang lahat ng mga Pilipino. Maraming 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 salamat po. I love you!